Yung barko ng Pilipinas, B R P Emilio Jacinto, na nasa karagatan nating mismong atin, binuntutan at tinapatan ng mga warship ng China. Hindi ito basta Coast Guard lang ha, warship mismo. Gray to gray encounter. Parehong Navy, parehong armas, parehong may kakayahang lumaban kung gugustuhin. At ang tanong ko lang, bakit kailangang umabot sa ganito?
Kinundena ng Armed Forces of the Philippines ang delikadong pagmaniobra at pagbuntot ng mga barkong pandigma ng China sa B R P Emilio Jacinto ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Niradyohan ng crew ng B R P Emilio Jacinto ng Philippine Navy ang isang barko ng People's Liberation Army o P L A Navy ng China na may bow number five seven three dahil sa isinagawa nitong delikadong pagmaniobra. Isa pang barkong pandigma ng China na may bow number five five four ang malapitan namang bumuntot sa B R P Emilio Jacinto. Nangyari ito noong Lunes, eleven nautical miles mula sa timog silangang bahagi ng Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc, sa gitna ng Maritime Patrol Operations ng B F A R at P C G kung saan sumuporta ang Philippine Navy. Ang dalawang barkong pandigma ng China na nanggitgit ay Jiangkai two class frigates na may kasama pang isang barko ng China Coast Guard. Kinondena ng Armed Forces of the Philippines ang mapanganib na ginawa ng China na siya rin paglabag sa pandaigdigang regulasyon upang maiwasan ang banggaan sa karagatan. Ikinabahala ito ng A F P, lalo't maaaring tumaas pang lalo ang tensyon na makakaapekto sa regional stability. Pinuri naman ng A F P ang crew ng B R P Emilio Jacinto dahil sa pagiging kalmado, disiplinado at profesional. Nabahala rin ang isang eksperto sa insidente, lalo't bihira ang gray to gray o pagtatapatan ng warship ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea na maaaring mauwian niya sa armadong hidwaan.
Ayon sa ulat, nangyari ang insidente malapit sa Bajo de Masinloc or Scarborough Shore Nembay. Aupos Dai, Dam Ausopar Carjol. Wala silang ginagawang iligal. Routine patrol lang ito kasama ang P C G at B F A R para tiyaking ligtas ang mga mangingisda nating Pilipino. Pero bigla na lang, dalawang Jiangkai de Kwong class frigate at isang China Coast Guard vessel ang dumating at halos dumikit sa B R P Jacinto. Seryoso to, hindi ito simpleng pagdadaan lang. Ano bang layunin nila? Gusto lang ba nilang iparamdam sa atin na hindi natin pag-aari ang lugar na yon? Gusto ba nilang ipakita na kahit tayo ang may legal na karapatan, sila pa rin ang may kontrol?
Ang mas masakit dito, wala tayong sapat na panlaban kung gugustuhin nilang lumaban. Oo, may barko tayo. Oo, may sundalo tayong matapang. Pero kung tutuusin, hindi tayo pantay-pantay pagdating sa kakayahang militar. At alam nilang alam natin yon. Pero alam mo kung ano ang nakakabilib? Yung crew ng B R P Emilio Jacinto, hindi natakot, hindi bumigay, hindi nagpaka-agresibo. Tahimik nilang tinapos ang misyon nila, may disiplina, may respeto sa protocol, at higit sa lahat, may tapang na hindi kailangang ipagyabang. At sa panahon ngayon, kung saan puro propaganda, lakas, at pasiklab ang labanan, ang kalmadong tapang ay isang malakas na pahayag. Pero kailangan din natin tanungin ang mas malalim. Hanggang kailan tayo aasa sa disiplina ng sundalo kung ang mismong sistema ay hindi nagbibigay ng sapat na suporta? Kung ang modernisasyon ng A F P ay laging nade-delay? Kung ang budget ng Navy ay laging pinipiga? Kung ang mga patrol ships natin ay iilan pa rin, paano natin ipaglalaban ang karapatan natin sa dagat? Hindi sapat ang pa-press release. Hindi sapat ang diplomatic protest. Kung paulit-ulit nang nilalabag ang teritoryo mo, kung araw-araw nang ginugulo ang mga patrol mission mo, anong halaga pa ng protesta kung wala namang pagbabago sa kilos? Nakakabahala rin ang sinabi ng isang eksperto sa ulat, kapag Coast Guard to Coast Guard, civil lang ang usapan. Pero pag gray to gray, warship versus warship, ibang usapan na yon. Ibig sabihin, pwedeng mauwi sa military confrontation, sa palitan ng putok, sa posibleng digmaan. At kapag umabot sa ganon, hindi lang sundalo ang madadamay. Tayong lahat. Paborito nating sabihin na peaceful tayo, diplomatic tayo, ayaw natin ng gulo. Pero dapat din nating maintindihan, ang kapayapaan ay hindi lang pagtahimik. Kapag ang katahimikan mo ay ginagamit ng iba para paunti-unting kunin ang karapatan mo, hindi ka na mapayapa, inaapi ka na. Kaya para sa akin, napakahalaga ng ganitong mga ulat. Hindi para takutin tayo, hindi para i-hype ang gulo, kundi para gisingin tayong lahat na habang abala tayo sa social media, politika o ibang bagay, may mga tunay na sundalong Pilipino na araw-araw humaharap sa panganib para lang ipagtanggol ang karagatang atin. At dapat, hindi sila nag-iisa. Dapat kasama nila ang gobyerno, hindi lang sa salita, kundi sa budget, sa batas, sa suporta. Dapat kasama nila ang media para ipakita ang totoo, hindi para takpan o bawasan ang bigat ng sitwasyon. Dapat kasama nila ang bawat Pilipino dahil ito ay laban ng lahat. Huwag nating hayaan na isang araw, magising na lang tayo at wala na sa atin ang dagat. Kasi kapag nawala na, mahirap nang bawiin. Pero habang may B R P Emilio Jacinto, habang may sundalong naninindigan, habang may Pilipinong handang makialam, may pag-asa pa.
Kasi pag Coast Guard to Coast Guard, civilian lang yan. Pag gray to gray, yung possibility ng tinatawag natin naval clash, no? Talagang pwedeng may, may kakayanan niya, no? At of course, kakayanan at kapasidad na talagang mag-exchange ng fire.
Ipinapakita rin daw dito na seryoso ang China na bakuran ang Scarborough Shoal. Wala namang na-monitor na reclamation sa Bahura ayon sa Philippine Coast Guard. Tuloy-tuloy raw ang pagpapatrolya rito ng bansa, mapa-ere man o dagat, sa kabila ng pangharas ng China.
Sa panahon ngayon, despite of their increasing number of deployment, ang Philippine Coast Guard kasama ang B F A R are also uh, periodically deploying our Coast Guard vessels and B F A R vessels to still uh, support the Filipino fishermen. Besides from the M D A flight being conducted by the Coast Guard and our usual patrol, wala naman tayong nakikitang um, reclamation na ginagawa dito sa Bajo de Masinloc.
Kamakailan ay nagbabala ang National Security Council na isang red line para sa Pilipinas ang anumang pagtatangka ng China na gawing artificial island ang Bahura. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Ryan, ano naman itong uh, panibagong harassment ano, na nangyari sa barko ng uh, Philippine Navy sa may uh, Bajo de Masinloc?
Oo nga, Aga, uh, ayon nga sa ulat ng Armed Forces of the Philippines ay uh, nagsasagawa sila ng regular at uh, lawful na maritime patrol noong uh, May five dyan sa malapit sa Bajo de Masinloc nang mangyari itong uh, insidente dito sa P S thirty-five o yung B R P uh, Emilio Jacinto ng Philippine Navy. Habang nasa layong eleven point eight nautical miles ng timog silangan ng Bajo de Masinloc, nakaranas ng agresibo at mapanganib na maniobra ang barko ng Philippine Navy sa dalawang People's Liberation Army Navy vessel na may bow number five five four at five seven three at isa pang Chinese Coast Guard vessel na may hull number five four zero three. Hinabol na ang uh, B R P Emilio Jacinto ng malapitan ng Jiangkai Class two uh, frigate na B N five five four na maaari aniyang nagdulot ng banggaan. Ang isa pang Chinese frigate five seven three ay mapanganib naman na tumawid sa mismong harapan ng P S thirty-five. Labag ito sa International Regulations for uh, Preventing Collision o C, uh, at sea o ang COLREGs. Samantala, ang Chinese Coast Guard vessel five four zero three ay nagtangkang humadlang sa direksyon ng B R P Emilio Jacinto. Isa rin itong uri ng tahasang paglabag sa karapatan ng malayang paglalab-, uh, paglalayag ng barko ng Pilipinas sa loob ng sarili nitong karagatan.
Nagpahayag ng matinding pagkabahala ang Sandataang Lakas ng Pilipinas sa irresponsableng kilos na ito ng mga barko ng China. Ang mga ganitong mapanganib at mapanghamon na, ma- na ay maaaring mauwi niya sa hindi pagkakaunawaan at posibleng mauwi sa pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Ayon sa A F P, mananatili silang matatag sa pagtatanggol sa soberenya, karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea alinsunod sa batas ng Pilipinas at international law. Yan muna ang latest mula dito sa Camp Aguinaldo. Balik sa iyo, Aga.